Ito ang kwento ni Clarita Villanueva, ang babaeng inaangkin ng demonyo. At oo, hindi ito pelikula. Isa itong tunay na nangyari sa Pilipinas. Si Clarita Villanueva, isang 17 taong na babae, ay inaresto dahil sa paglalaboy sa kalsada. Ulila na siya sa ama at ina at galing sa isang mahirap na pamilya. Walang tirahan, walang kakampi. Nung una, tahimik siya sa kulungan. Pero ilang araw lang ang lumipas, nagsimula siyang sumigaw ng mga salita sa Latin. Kahit hindi siya marunong nito, sinabi niyang may mga nilalang na sumusubok pumasok sa kanyang katawan. Hindi siya pinaniwalaan, pero isang araw, nakita ng mga pulis at mga preso mismo na may kagat siya sa leeg at braso. Habang wala namang taong malapit sa kanya, para bang may invisible entity na sumusugat sa kanya. Sa harap mismo ng mga gwardya, tinatapon si Clarita sa dingding. Umiikot ang ulo niya at sumisigaw siya ng mga tinig na hindi niya boses. Dahil sa takot at kaba, tinawag ng alkalde ng Maynila ang isang Amerikanong pastor na si Reverend Lester Sumrall. Sa loob ng 2 linggo, pinuntahan niya araw-araw si Clarita para ipagdasal. Saksi ang maraming tao sa mga demonyong naglalabas-pasok sa katawan ng dalagita. Ayon kay Sumrall, may dalawang espiritong demonyo sa katawan ni Clarita. Isang matanda at isang mabangis na hayop. Umuungol siya, tumatawa ng malalim, kinakausap ang mga tao sa ibang wika. Hanggang sa isang araw, bigla siyang napatahimik, umiyak si Clarita at dahan-dahang nagsabing, wala na sila. Pagkatapos ng pagpapalayas sa mga demonyo, unti-unting bumalik sa normal ang buhay ni Clarita. Hindi na siya sinaniban. Pero ayon sa ilang ulat, hindi na siya muling nakita sa publiko. Ipinagtabuyan ng ilan, tinawanan ng iba. Pero sa mga nakasaksi sa kanyang kalagayan, isa lang ang sigurado, may mga nilalang na hindi natin nakikita hanggang sa sila na ang tumingin sa atin. Kaya kung nararamdaman mong may malamig na hangin sa batok mo habang nanonood ka nito, baka hindi kwento lang ang pinapakinggan mo. Baka may nakikinig din sa likod mo.